Hey, what's up guys? So, pagkatapos kong ayusin yung ano, ay ikabit yung mudguard. May naalala. <laughs> Hindi pa pala bayad yung mata. <laughs> So, kaya pupunta kami sa bangko kasi last year, uh, may kumontak sa amin. Hindi namin alam kung staff ba nung dealer o nung bangko. So, medyo nagkaroon kami ng problema dun sa ano, sa payment. So, dapat nung November is fully paid na yung motor. Si Ines, yung Rouser N S two hundred. Kaya lang nga, may mga computation pala na ano, hindi na isama. Kumbaga, yung, yung bayad namin sa, ano bang tawag dun sa mga ano na pinagbabayaran natin?
Hindi, yung monthly amort niya pala is may namimiss kami na parang two hundred pesos each month.
Oo. Tapos, yung binabayad namin, halimbawa, ngayon kami nagbayad, hindi siya real time nagre-reflect kay bangko. So, ang natatanggap ni bangko, late payment, kaya nagkakaroon ng interest. So, yun, medyo malaki yung binanggit na digits nung stuff na yun. Uh, gagawin namin, go-confirm namin ngayon sa City Savings Bank kung magkano siya talaga. Tsaka para makita namin yung actual computation. Kasi may mga resibo din naman kami. So, yun yung gagawin namin ngayon. Punta na lang kami sa map, sa may bangko. Anong sasabihin ko? <laughs> Ayun, pauwi na kami guys. Kasi chinek namin yung ano, schedule nung City Savings. Parang bukas pa siya magbubukas ng alas nuwebe. Parang walang bukas ngayon. Kaya ano, pauwi na lang kami. <laughs> Hintayin na lang namin hatakin.
<laughs>
Hindi, joke lang.
Hindi ah, ano lang naman yun eh.
Hindi, babayaran natin yan. Kailangan, kailangan lang namin malaman yung ano, computation mismo sa bank. Para ano, talagang legit. Pero ano no, talagang may lapse tayo na.
Sa atin, hindi, sa atin parang hanggang November lang.
Hmm.
Eh, kinontak nga tayo nung agent. Ewan ko kung ah, collector ba yun.
Maganda mismo ano, ba, sa bangko manggaling yung ano.
Oh.
Kumbaga may statement of account.
Para dala ko rin bukas yung mga resibo.
Para malay mo, mapaliit natin yung babayaran <laughs> natin. So ayun, pauwi na kami. So guys, dito na kami sa bahay.
Kung, kung ano nang ginagawa natin <laughs> dito. So ayun, kinukutuhan namin si Pepper. Yung Shih Tzu namin. May, ka- may kakaiba kami nakuha. So usually, di ba, yung garapata, ano, gray. Gray pag nakasipsip na siya na madami. Tapos, medyo ano siya, red. Kapag yung kuto wala pa, kakagat lang. Pero tignan niyo ito ah. Ayun guys, so kulay puti. Ito yung isa, ito, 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 ito. Ayan. Ayun, ayun, mag-focus. Ayan, black. Tapos ito yung isa. Color white. Ito, albino. Ano kaya ito? Two. Ano, putuin ka. Ano, Pepper? Ah. Pepper. <laughs> Ano, nahuli ka na namin, mama. Nakakawala. Kutuan kayo maghapon. Yung si Tera. Tulog. Tera. Tera.
Hindi pa tapos.
Ah.
Mamaya.
Ikaw, patuwing ka. Ano? Kakaiba ka talaga eh, no? Hindi.
Sandali.
<laughs> Ano, dila mo? Ah. Ah.
Pakalbo kita. Gusto mo? Hmm?
What's up, guys? So, ano, tutuloy na natin yung paghanap ng ano, <laughs> City Savings Bank. Yung, kasi sarado sila kahapon. So, babalik kami ngayon. Para malaman namin kung magkano yung ibabayad doon sa motor. Para hindi mahatak. Tsaka ma-fully paid na din. So, ayun, nahanap muna kami along dito sa Marikina. So, ayun, nakita na kami dito. Ito, ayun na. The City Savings. So, ano lang, walang wala kasing parking. So, andun na sa loob si nanay. Dala niya na yung mga resibo para ma-check kung kumpleto na ba o madami pang kulang. Kasi ano eh, uh, di ba may, re- may rebate yung mga ano, pagkukuha ka, di ba motor, hulugan, may mga rebate yun eh pagka ano, uh, on time tapos continuous yung bayad mo. And then one time kasi nag-ano kami, uh, parang Uh, na-late kami nung bayad. So ginawa namin, in next month na lang namin. Tapos, so ano yun, automatic na forfeited yung ano, rebate. Pero ang nangyari, parang ano pa din, dinideduct pa din namin yung rebate na two hundred. So nag two hundred nang nag two hundred ng kulang, tapos plus interest, tapos delayed pa yung pag-reflect ng payment kay City Savings mula dun sa binabayaran namin. Kaya nagkaroon ng ano, uh, balance. So yun, alamin namin para masettle and then yun, makuha na yung yung isang susi at saka yung ano, C R ng motor para talagang amin na yung motor. So ayun lang, pagka nakuha na, hindi kasi ako makapasok eh. Walang parking, kaya nakasard lang ako dito sa labas. Ayan. Pag nakuha na, pakita namin sa inyo. Ay, hindi. Pag nakuha na, hindi ko alam kung papakita namin pero baka <laughs> tingnan natin kung magkano. Tapos, ano natin, tingnan natin kung bakit lumaki ng ganun. Ayun. What's up mga kaibigan, ano? So, uh, <laughs> naghihirap na tayo, eh, oh. Ang galing mga ay, hindi, masisira. Pero ayun, oh, balik tayo. So, um, yung clip na kaninang nakita nyo, yung clip kanina, kahapon yun. So, kahapon, so video ko ito ngayon para dun sa resulta. So, ayun, galing na kami sa City Savings para dun sa motor. Ah, ang initial na parang, parang kulang namin dun sa motor is, uh, huling kausap namin dun sa agent is ano, uh, nasa twenty-three to twenty-four thousand yung balance namin. Pero ano yun, uh, may, may mga ilang months daw na hindi kami bayad nun. Pero may resibo kami. So kahapon, di ba, bumalik kami. Ah, ang, ang naging total, uh, balance daw namin hanggang ngayong January as of now is umabot na siya ng nasa thirty-one thousand. thirty-one thousand? Paano mapapalitan to?
Hindi, joke lang. So, thirty-one thousand. Pero, uh, may mga buwan pa rin dun na kulang yung record nila. Pero, meron kaming resibo. So, ayun, uh, in-advise naman kami nung bangko na wag muna isettle yung ganong kalaki para may coordinate nila dun sa nag-aasikaso ng mga motor. Tapos, syempre, i-recompute, tapos uh, i-reflect yung mga resibo namin. Tapos, yung mga interest na dapat hindi naman na-interesan, siguro mawawala yun. Malilessing. Tapos, pero dun sa rebate talagang uh, kulang kami doon. So, ayun yung nangyari. Pero, um, kahit ano man, magkano man yung maging final na figure, eh, isisettle natin yan para makuha na natin yung motor. Eh, eh, eh. So, makuha na natin yung C R. Hindi ko alam kung ilang buwan yon. Tatlong buwan ata yung request to C R na yun. Tapos, makuha na natin yung original na susi. Tapos, sa amin na yung motor. You know. So, ayun lang. Yun yung update dun sa mga pinaggagawa namin sa bangko. So, yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.